Magandang umaga mga bossing. Ito yung puzzle. Oh, pinost natin, oh. Pinost natin ang puzzle na ito. Ang caption doon ay tira ang itim. Black to move and win or draw. Ibig sabihin, uh, unang tira daw ang itim, pwedeng manalo ang itim o tumabla. Okay? Depende yun sa tira ng puti. Pero sa tagpong ito, itim ang titira. So marami tayong nakitang comment. May nagsasabing panalo ang itim. O, di ba? Maraming ganun eh, win ang itim. Pag hindi nyo kasi na-compute ito sa dulo, pinaka-endgame, yun nga ang mauna nyo makikita na panalo ang itim. May point na manalo ang itim kung sasablay ang tira ang puti sa ending. Okay, meron man nagko-comment na ang tira ay three fourteen. <clears throat> May nagko-comment na ang tira ng itim ay thirteen sixteen. Meron naman nagko-comment na, teka lang, balik natin, five one ang tira. Yan. five one, parehas lang yun ng thirteen sixteen. Iisa ang pupuntahan yan. Pero yung three fourteen na tira ng itim, sabi ng ibang nag-comment, pag three fourteen ay talo ang puti. Hindi po, baka itim pa ang matalo pag three fourteen tayo tumira. Kasi may tira dyan ang <clears throat> puti na ganyan. Okay? Oh. Pero bago tayo pumunta dyan, paano nga ba napunta dito ang pormadang ito, ang posisyon na ito? Balikan natin. Labanan kasi yan ng one fifteen versus three thirteen. Bali, nagamit ko ang tirang ito nung ako ay isinama sa Maynila, doon sa paraiso ng Maynila, at nakalaban ko dyan si Dodong Divisoria. Oh. Ibig sabihin, pagka may ano, bansag ka, medyo ano ka, mahusay ka, no? Dodong Divisoria, magaling ng Divisoria. Ang tira niya, ayan ganyan. Ako sa tres trese sa second move. Yun yung ginamit ko sa kanya. Yung tira naman na ito, natutunan ko lang din sa matandang <clears throat> nagsama sa akin dyan sa Maynila. Malando Villaver. Kumusta na kaya siya ngayon? Dito? Saan ba siya? Yan, ganito yung naging ano. Pagtira dyan ni Dodong Divisoria, dito ako. So pumasok, dito naman ako. Dito siya, dito ako. Yan, oh, yun na yung ano, puzzle natin na ipinost. Tira ang itim, Panalo or tabla ang kalalabasan. Depende sa move ng puti. Pagtira kasi dito ng black, tumira dito ang white. Okay, balik tayo sa comment na ng three fourteen. Delikado ang three fourteen kung itong isusulong natin. Bakit? May tira kasi dito ang puti, mga bossing. <clears throat> O, dyan sa part na yan, dalawa ang kain na pwede mong piliin. Pwede ka dyan, pwede ka dito. O, isa-isahin natin. Pag dito ka kumain, ay di kitang-kita mo naman yan na makakainan ng apat. Tal, delikado, no? Delikado tayo dyan. O, saan titira dyan ang black? Malamang kakain. Ay, kakainin to. Ay, wala nang pag-asa tayo. O, balik natin. Kaya, pangit yung three fourteen na yun eh. Kasi ganun nga eh. Eh, paano kung dito naman kumain? Kasi kanina dito kumain eh. Talo na. Ay, dito kumain. Ay, talo din tayo dyan, bossing. Kasi ang gagawin ng puti, dito siya kakain, oh. Abante. Ay, tayo naman, obligado dos, di ba? Oh. Sasabay dito ang white, mga bossing. Dito, oh. Kasi kakain pang itim ng dalawa, obligado dos ulit. Naroon na naman siya, dama siya. Oh. Paano pa tayo mananalo niyan? Or makatabla, di parang delikado pa, no? Balik natin, mga bossing. Kaya yung three fourteen ay medyo delikado. Ang pinakatamang tira dito, pwedeng itong unahin mo or ito. Halimbawa, ito inuna natin, papatras tayo dito. O, di ba? Parehas lang. Halimbawa, dito muna inuna natin, kain, kain atras. Pagkain niya abante, ipadalwa mo. Ganun din naman ang ano, kalalabasan kasi papakain mo siya. Yan. Ito na yung sinasabi natin. No? Tira dito ang puti. Dito tayo. Dito ang puti, dito tayo. Ngayon, ito yung labanan namin ni Dodong Divisoria. Pakain siya dyan, dito ako. Ang pagkakamali niya, dito siya pumunta. Kaya natalo siya. Kasi pinakain, dumama ako. Oh, iniwas niya. Iniwas, mga bossing. E di dito na ako. Wala siyang tira kundi ito. Siyempre, kakainin mo. Dito siya. Doon lang. Matatalo na siya.
Pag nag-sacrifice, wala din. Eh, paano kung dito siya mag-sacrifice? Dito lang. Di, nalo na. Talo din. Pag dama, doon lang. Wala na, di ba? Pag dito dumama, sasaluhin. Ayun. Ganun ang ano, naging resulta. Kaya natalo. Pero yan ay tabla. Sabi ng nag-comment, talo na ang puti. Tabla yan, boss, dito. Pakita natin. <clears throat> Yan. Di ba nagpakain? Tira siya dito. Dito. Yan. Pag tira mo dito, dito ka titira para tabla. O, siyempre, wala namang ibang tira ang black. Pakain yan, tapos dadama. O, yan. <clears throat> Pag inilag mo, ay baka matalo ka. Huwag ganun. Di ba? Bababa. Abangan ka dyan eh. Dito. Sacrifice. Ilag, papakain. Matatalo nga pag ganun. Ang tablahan ay ganito. <clears throat> Pinakain, tapos dumama. Dito ang tablahan mga bossing. Yan, obligado dos eh. Mamili siya kung saan siya kakain. Pag dito kumain, matik, dama ka, tabla. Para kung sa kabila, dito. Ah, dito ka lang. Huwag dito ha, kasi babantayan yan eh. Dito, para hindi na mahabol. Oh. Ayun, nakita nyo ang tablahan na. Yung tirang yon ay alam ko namang tablahan. Nilito ko lang yung kalaban ko, baka sakaling mag-error, magkamali. Eh, nagkamali nga. Kaya natalo. Oh, yun. Yun ang punto doon mga bossing. Sa tirang iyon. <clears throat> Natutunan ko lang yun sa matanda kay Mang Lando. Magaling kasi. Magaling siya sa tres trese. Sinama niya ako dyan sa Maynila kasi noon, noon yun ah, wala na ako makalaban sa San Pablo. Mga pinagtatalo ko na. Sobrang adi ko noon sa dama, mga panahong yon. Yan oh. <clears throat> Galing. <clears throat> Siyempre, inipit niya dito. Akala niya eh. Kasi, pag tumira ka dito, pwede kang tirahan dyan. Pwede kang tirahan dyan. Kaya niya nag A three. Kaya nag Nag ano yan dyan, nagdugsong-dugsong. Pag dito ka naman, ayun nga ang gagawin. Uh, dito, yun nga ang gagawin, lanse. Diba? Pag dito ka naman, o dito naman siya. Maiipit ka. Oh, yun ang, kaya yan ang tinira ng puti. Kasi sa tingin ng puti, parang ah, delikado ang itim. Kaya lang, meron palang sekreto. Yun nga, yung papaatras. Pero tabla lang sa dulo. <clears throat> Hinintay lang na mag-error yung puti. Yan. Yun yun mga bossing. Wala yun sa ano, sa libro ng ano. Hinahanap ko eh, wala namang ganun eh. Natutunan ko lang yun doon sa matanda. Panahon kami ay sinasama niya ako dyan sa Maynila. Lumalaban doon sa ano, <clears throat> Paraiso ng Maynila. Yan, nandiyan kasi laruan noon eh. Ngayon nasa Recto na yata. Nalipat na doon. Okay, yan lang mga bossing na i-share ko ah. tres trese. Maganda kasi yan eh. Yan, mga labanan dyan. Yan. Pag ako sa puti, ganun ta nga, talagang tinitira ko. Yan oh. Yung pala ang counter doon. Kasi pag tumira ka dito, ay ka-counter naman dyan ng white, dito na. Yun, kaya pala pag tira dito, ito ang tinira ng black. Kasi kung ito ititira niya, dito siya. Kasi kung ito kasi titira mo, ayan ang mangyayari oh. Delikado naman ang puti. Yan mga timing pala dyan. Once na ito tinira, dito ka. Para mauwi doon sa ano. Ayan, ganun. Paano kung dito? Di dito lang. Hmm. <clears throat> May lansi ka dyan eh. Paano kung dito? Di dito. Dito siya. Atras. Yan. Patras-atras ka dyan. Dito siya.
<clears throat> Saan kaya dito? O dito? Pagpalagay na dyan. O dyan na. Yun yung counter nung matanda. Pag sumubo ka, wala na. Hindi, gagano na siya. Siyempre, ito titira mo, atrasan ka na. Ayun ang mangyayari. <clears throat> Paano kung dito bibigay? Dito siya. Dito lang. Pakit ng ano, no? Subo. Dito. Hindi ka makatira dyan, no? Kasi may ganyan. <clears throat> Pakain, halimbawa. Atras. Dito siya. <clears throat> Pag dito, sakto. Masasakto eh. Ayan, oh. Ang galing ng matanda na yun. Pag dito naman, saan na yan? Dito naman, dito naman aatrasan. Sakto pa rin. Dito, dito. Dito, dito. Dito, dito. Ah, yan lang mga bossing. Na-share ko ha, yung pinost natin na parang puzzle. Diyan yan nagmula sa laban ng one fifteen versus three thirteen. Kung paano niya i-counter yung atake ng ano. Familiar naman sa inyo yung atake ng white. Okay? Yan lang mga bossing.